So magandang hapon na naman po sa ating lahat no mga ka-idol no. So dito na naman po tayo mga ka-idol sa ating content mga ka-idol no. So nag-uulan-ulan po. Uh, medyo ngayon lang din tayo noon makasakay ng barko mga ka-idol. Ngayon lang din tayo makasakay ng libre na barko mga ka-idol no. So tuwang-tuwa na naman po tayo mga ka-idol. Sa Tacloban po ito mga ka-idol no. Tacloban papuntang Basey mga ka-idol. Yun ang babaan namin no mga ka-idol no. So malapit lang mga ka-idol, two hours lang biyahe mga ka-idol no. Ay nandun na po sa daungan mga ka-idol. So bigas po, sana po hindi nabasa yung ating bigas dyan nga karga mga ka-idol no. <clears throat> So pakita natin ang kabuuan ng pier ng Tacloban mga ka-idol. So nag-ulan-ulan talaga yung barko mga ka-idol no. Boom nila mga ka-idol. May isang barko din. Uh, three star yata yan mga ka-idol no. Uh, three star. Tapos barko na kargahan to yata mga ano mga ka-idol. Mga maliliit, ah, tangke mga ka-idol no. Tangke. O tangke, di natin alam yan kung anong tangke yan. <clears throat> Tangke ng gas mga ka-idol no. Pakita natin yung ating uh, barkong sasakyan mga ka-idol no. So, sana po ay matapos na. Makasakay na po tayo no. Yan po, libreng sakay na barko. Libreng sakay. Yan no. Edison ang pangalan mga ka-idol no. <clears throat> Yan po no. Ito po yung mga kabuuan mga ka-idol. So, sana po ay makasakay na po tayo no. Kasi isang buwan na naman po tayong tingga mga ka-idol no. <clears throat> Maganda sana kung nasa taas tayo ng truck mga ka-idol no. So sa mga ka-idolan dyan, so ingat po tayo mga ka-idol kasi may parating na pong bagyo no. Um, Calabarzon po ang ating uh, bagyo no. Uh, bagsak ng bagyo mga ka-idol no. Calabarzon mga ka-idol. So ingat po tayo sa ating mga biyahe no mga ka-idol no. Sa lahat ng ating mga ginagawa na po, safety first mga ka-idol. Dandahan lang po tayo mga ka-idol ha.
Para sigurado po tayo sa ating biyahe. Dapat napakalaking ano rin dito mga ka-idol, no? Yung mga forklift mga ka-idol, napakalaki pangbuhat ng container van mga ka-idol. So medyo tahimik mga ka-idol. Yata makaparada yung isang ano doon, no? Dami pa naman ng dala niyang I B mo. Yata makaparada. Pa maka-parking sa loob. Baka hindi tayo, hindi tayo makaabot dito ah. Sana makasakay tayo mga ka-idol, no? Sa mga kapwa biyahidor dyan. So ingat po, no, mga ka-idol. Shout out po sa ating lahat dyan. Oh, ah, langis pala mga ka-idol yung karga niya, no. <clears throat> So mga kapwa uh, biyahidor, so shout out po sa ating lahat dyan mga ka-idol, no. So dandahan na po tayo sa ating biyahe, no mga ka-idol, na upang tayo ay maging ligtas sa lahat ng bagay, mga o lahat ng oras, no mga ka-idol. Grabe, tulo talaga ulan, no. Ulan na naman ng ulan mga ka-idol, no. So sa mga kaibigan dyan, no, so shout out po sa ating lahat dyan mga ka-idol. So makakasakay naman po tayo talaga ng libre, no mga ka-idol. <coughs> Sana ay makasakay po tayo, no. Talagang isang buwan na naman po tayo nito mga ka-idol. Wala nang mapwestuhan na naman mga ka-idol, ah. <coughs> Yay ka, puno na mga ka-idol. Malaman ito kung anong ano nito mga ka-idol, no? Kalibreng, makalibreng sakay naman lang tayo mga ka-idol, no? Port ng Tacloban. So mga kaidolan, so sarado na po ang Calbiga mga ka-idol, no? Magsara po ng twenty-seven mga ka-idol kasi aayusin nila yung uh, tulay nila mga ka-idol kasi nabiak mga ka-idol, no? Sa lindol po. Kasi di ba po lumindol po tayo ng ilang bisis, no mga ka-idol, no? So sana maayos kaagad, no mga ka-idol, para madali makatawid ang mga biyahidor dito mga ka-idol, no? So kawawa naman. <coughs> Sorry po. Kawawa po yung ating mga biyahidor kung di makatawid dito mga ka-idol. Kaso nga lang, yung Calbiga natin mga ka-idol, ang problema talaga mga ka-idol, no? Ah, nabiak yung tulay mga ka-idol, kaya yun, in, hanggang twenty, nag, nag-abiso sila mga ka-idol, no? Ah, hanggang ang twenty City lang po mga ka-idol. Nag-ulan-ulan na naman, grabe na naman, may bagyo pa. Ah, talaga mga ka-idol, no? Manalangin po tayo mga ka-idol na upang tayo po ay magiging ligtas sa lahat ng oras, no mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ang aking itatampok na vlog. See you next vlog mga ka-idol. See you next time. Bye.